Rescue ng Philippine Coast Guard ang pitong mangingisda na sakay ng bangkang tumaob sa may karagatan ng Palawan. Halos dalawang araw sila sa dagat bago nasagip. Narito po ang report. Pagod, gutom, uhaw at sunog dahil sa matagal na pagkakabilad sa araw. Ganyan dinatnan ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang pitong mangingisdang ito habang nagpapalutang-lutang sa karagatang sakop ng bayan ng Roxas sa Palawan. Halos dalawang araw pala silang stranded sa gitna ng dagat habang nakikipagbuno sa init ng araw, lamig ng tubig at lakas ng hampas ng alon. Miyerkules nang pumalaot sila sakay ng demotor na bangka mula sa Barangay Kalandagan sa bayan ng Araceli at papunta sana sa Barangay Poblacion. Gabi nang sabayan ang kanilang biyahe ng napakalakas na hangin at alon, dahilan para mabutas ang kanilang bangka at tumaob. Nang makalapit na ang B R P Melchora Aquino, kitang-kita ang napakalaking butas at sira sa bangka na naglagay sa panganib sa mga mangingisda. Lamig na lamig pa sila ng masagip kaya't agad silang binigyan ng makapal na kumot. Kwento ni Mang Thomas Vigonte, isa sa mga nirescue, hindi niya mabilang kung ilang beses silang nahulog sa bangka dahil sa malalakas na alon.
Okay, okay ka na rin. Pagod lang talaga, no?
Tiis lang talaga.
Hmm.
Tinatagsi kami ng alon.
Mm.
Nahulog kami sa palatik.
Nahulog, akyat na naman. Tapos akyat ulit.
Tumambad din ang iba't ibang sugat na inabot nila. Agad silang nilapatan ng paunang lunas at pinagpahinga muna dulot ng matinding pagod. Pagdating sa Puerto Princesa Port, isinakay sa stretcher ang isa sa kanila na nahirapang makatayo at itinakbo ng ambulansya sa pinakamalapit na ospital.
Kuya, nung doon kayo, nawalan ba kayo ng pag-asa na parang baka hindi na kayo makaligtas? Parang naisip niyo yun?
Oo, pag nandoon ka na sa dagat,
Doon sa nangyari sa inyo, kuya, saan doon yung parang tingin mo pinakamahirap na naranasan mo doon? Yung init ba? Yung gutom? Yung hampas ng alon? Saan doon?
lamig.
Yung lamig?
Lamig, lalo na pag sa gabi, hindi ka makatulog.
Mm. Pero nakapatong kayo sa bangka, di ba?
Oo.
O nakalubog din kayo?
Nakapatong kami, tapos malaking alon, pag hampas sa alon sa amin, laglag.
Patong. Akyat naman.
Akyat naman.
Buti hindi kayo naiwanan ng bangka nyo na mag, ma, nagtali kayo ng katawan nyo sa bangka?
Tali man kami. Tali kami.
Agoy, oo.
Base sa report ng Coast Guard District Palawan, aabot hanggang one point eight meters ang taas ng alon na nagpataob sa bangka. Huwebes na ng umaga nang maitimbre sa kanila ang nangyari. Naging posible ito dahil may hawak palang cellphone ng isa sa mga mangingisda at nagawang makatawag sa mga kaanak.
Ano pong sitwasyon nung, nung time na nakausap po niyo yung isa sa mga mangingisda?
Ay, yes sir, nakausap po kasi namin sila nung alas dos ng hapon. Doon tayo nakapag-establish ng contact sa kanila and ang info is please lang, uh, pa-rescue na sila kasi pagod na pagod na daw yung mga kasama niya. Uh, by that time, sir, ang uh, focus kasi namin is kunin yung coordinates nila. Uh, tinatry naming Um, ma-access sana nila yung phone nila para makakuha kami ng coordinates para mas mabilis silang mahanap uh, during the search and rescue. However, um, wala silang means noon. Uh, di-describe lang nila kung ano yung nakikita nila sa location and uh, yun nga, nagsabi sila na pagpa-rescue sila dahil hirap na hirap na po sila. Kina-cut namin yung uh, call, sir, kasi tinatry namin i- um, i-maximize ba kasi nag-info siya na fifteen percent na lang yung battery niya by that time.
Kasabay ng pagkakadeploy sa B R P Melchora Aquino, nagpalipad din ng air asset ang Tactical Operations Wing West ng Philippine Air Force para mas mapabilis ang paghahanap sa mga nawawalang mangingisda.
Malaki po yung uh, naitulong nila kasi naka-boost po ng confidence namin na uh, may kasama kami sa paghahanap dun sa mga uh, pitong individuals.
Kung natagalan pa, sir, yung paghahanap sa kanila, yung pag-rescue, posible ba na madatnan natin na hindi nabuhay itong mga mangingisda? Kasi sabi nyo nga, lamig na lamig sila, dehydrated, gutom, uh, ilang, halos dalawang araw silang hindi nakainom ng tubig. So kung na-delay pa, sir, yung pag-rescue sa kanila, ano kayang posibleng nangyari sa kanila, sir?
Uh, yun, yun nga din po yung sinasabi ni uh, Commander Ruiz ng uh, M R R V ninety-seven oh two na masaya sila na nakita nila nung time na yon yung pitong uh, individuals kasi kung na-late daw po sila, hindi nila sure kung nasa mabuting kalagayan pa nilang madadatnan yung pito.
Walang sea travel advisory at gale warning sa lugar noong araw na pumalaot ang mga mangingisda. Pero paalala pa rin ng Philippine Coast Guard ang maging mapagmatyag lalo na sa lagay ng hangin at alon.
Pinapaalalahanan po namin ng lahat ng uh, mangingisda, especially po yung may mga maliliit na bangka, na kapag hindi na po maganda yung panahon, uh, mas mabuti pong manatili na lang po tayo sa ating tahanan and uh, i-take note po natin palagi yung safety natin. Yung mga mangingisda po nating may cellphones, uh, mangyari po lamang na bago tayo maglayag, especially sa mga ganitong sitwasyon, uh, alamin po natin yung number po ng pinakamalapit na Coast Guard substation or Coast Guard station sa inyo para sa mas mabilis at mas agarang pagresponde po.
Na-turn over na ang pitong mangingisda sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Palawan para sumailalim sa iba pang atensyong medikal gaya ng psychological debriefing. Pinagkalooban din sila ng financial assistance ng D S W D. Nagpapasalamat ng lubos sa mga mangingisda sa ginawang pagsagip sa kanila ng mga otoridad at sa pangalawang buhay matapos na makaligtas sa trahedya. Dominic Almelor para sa Bayan.